So guys, for today's video, mga mig bayabas.
And star apple, malamang.
Okay pala.
Let's go.
Na di man ni kaabot day.
Abot lagi na.
Kay nangala man gud mi guys, so mauna. Aga! <laughs> Di kaabot, oh my God.
Di siya kaabot.
Ay, <laughs> di siya kaabot. O tanga video. Ah, pak
Di lagi kakakuha, day.
Ikaw na po pangitag kuan. Kuhit diyo. Lakat sa balang ito day. Hindi oh. Sinadya na ko bayot.
Yak.
Oh my God. Imong tang cellphone pod. Pangita na la.
Sudah na pong sisungit.
Ito da, ito da. Sama ni guys, lisod kayo siya. Daghan na ako pimples oy. Kaulaw man. <laughs> So mao ni akong kauban guys, patingka and
Wow.
<laughs> Oh, joke, halawaw. Halawaw, hilaw yung gikwa, makagtala day. Halawaw! Uta eh. <laughs> Baho siya. Baho siya guys. Dara na kog pimples oy. In love na jud ay ko. Na in love ko. So mao day to guys, may kakuwag star apple kay lisod kay siya. Bayabas na lang di among kuha. I think kay ang bayabas kay mubura kay siya kay sa star apple. Ayun kauban oh. Mura siya, mura siya bag-ong nanganak. Mapulo ka buok anak. Huy, asa ka? Tuara dito ko tumit ang bayabas dito. Na gina gina siya bakla. Mura siya tala. Bigaon jud ay. Ay, katulong akong leg. <laughs> So mauna to guys. Umi kakwag star apple. Pero mga mig bayabas. Look. Look, among giadtuan. Pwedeng pagka sagay <laughs> katol man.
Hala, dalawa.
Toro oh.
Anong isa?
Yun guys, dako kay siya mao na. Huy ako nang dako.
Ako itong isa.
Ako nang dako kay nindot ang dako. Aron busog ko. Oh my God. Igat. So karon, akong kauban, saka na daw siya. Ay, joke lang. Sige na, kuha na.
Alap mo.
Ako daw mo kuha.
Guys, oh.
Asa naman to yan?
Tanawa. Tra oh, nasa taas.
Wala man. Ah, first time sa kagbayabas, guys. Ah!
Wala mo daw mo kung.
Kagiro.
Wow, akan dun talo.
<laughs> Ah!
Bi! Mga gawin yan.
That's mine. Hilaw. Wala na siya hinog, guys. Look, guys. Kakuha mig duha ka bayabas. Duha ka bayabas. And today is mga una data, guys. Tara. Ngayog asin ni kuya. Ang pangit mo, bet.
Yan na. Hmm.
Amo asin.